ice cubes, mixed milk and cream, gulaman, buko, sago, at bilo-bilo o glutinous rice. Perfect combination ang buko pandan at bilo-bilo. Mga palangga, try nyo this recipe dahil talaga namang masarap at talagang bago sa panlasa. Pag mahilig kayo sa ganitong klaseng dessert, buko pandan, try nyo maglagay ng bilo-bilo. Talaga namang babalik-balikan talaga yan ng inyong pamilya dahil sobrang sarap guys. Try nyo na and watch the full video. Ayan mga palangga, naglagay nga po ako ng tubig sa ating kaserola at one point five liters ng water po ang inilagay ko at naglagay po ako dyan ng yan, Mister Gulaman na buko pandan flavor. Ayan, at halu-haluin lang po natin yan mga palangga hanggang sa kumulo. At kung sa tingin ninyo ay wala nang buo-buo yung inyong gulaman at luto na siya, eh, ilipat nyo na po sa ganyang lalagyanan. Mas maganda po pag flat yung inyong lalagyanan and then matatansya nyo kung gaano kakapal or kanipis ang gagaw-, ang papa, uh, buuhin ninyong gulaman. Ayan, mas maganda kapag, uh, sakto lang yung kanyang kapal para makuha nyo yung gusto ninyong, uh, size ng pagka-cubes ng ating gulaman. Ayan, naglagay na rin po ako ulit ng kaserola. Naglagay po ako ng tubig. Pakukuluin lang po natin yan dahil magluluto po tayo ng sago. Ayan ang ating sago mga palangga. Ayan, pakuluin po muna natin ang ating tubig mga palangga bago natin ilalagay ang sago. Kasi pag nilagay na po natin kaagad yung sago na hindi pa kumukulo ang tubig, ay madudurog po yung mga sago, matutunaw po yung iba at mag, uh, papangit po yung texture niya. Ayan, at ayan na nga po mga palangga, luto na ang ating sago. Wow, ang ganda ng pagkakaluto, di ba? Ayan na. I-set aside po muna natin ang ating sago dahil palalamigin po muna natin yan. At maghihiwa na po tayo ng ating gulaman dahil malamig na po siya. Hiwain na natin ang ating mga gulaman mga palangga.
Ganyan kaganda yung uh, kalalabasan pag flat po yung ating lalagyanan. Ayan, at saktong-sakto lang po yung kapal ng ating gulaman. Maghihiwa na po tayo ng pa-cube size. Ayan, hiwa po muna tayo mga palangga. At this point mga palangga, ay tapos na po nating hiwain ang ating mga gulaman. Diba? Ang ganda ng pagkaka-cubes niya, saktong-sakto lang. Yan, hindi malalaki, hindi rin maliliit. Sakto lang mga palangga. Ayan. At yung ating sago ay malamig na rin. Ayan. At nagdikit-dikit siya guys. <laughs> Tinanggalan ko kasi ng tubig. Dapat pala hindi siya tinatanggalan ng tubig. Hayaan lang na lumamig. Ayan, itatabi po muna natin yung mga palangga dahil lalagain po natin itong bilo-bilo. Ayan. Magpakulo po muna tayo ng tubig mga palangga at habang hinihintay natin na kumulo ang ating sinalang na tubig ay magmix po tayo ng ating cream and milk. Ayan, mayroon tayong Jersey buko pandan condense at mayroon tayong Angel Evaporada, Angel Creamy Densada, Angel Creamer. Ayan, maka-angel to die. <laughs> Ayan, mag-start na po tayong maglagay ng ating mga ingredient para sa ating cream and milk. At ayan, nailagay na nga po natin lahat ng ating mga ingredient, cream and milk. Ayan, i-mix-mix na natin yung mga palangga at tingnan natin kung kumulo na yung tubig na isinalang natin kanina. At guys, goods na siya, kumulo na. So ilalagay na natin ang ating mga bilog-bilog na glutinous rice or in short, bilo-bilo. Ayan. At pag nailagay na natin lahat mga palangga, wag po muna nating hahaluin. Hayaan lang po natin niya lumutang. Ayan na siya, lumutang na po yung iba. Saka po natin hahaluin. Kasi pag kinilubong nyo siya, tapos haluin nyo kaagad, ayan, matatanggal po yung ibang um, glutinous rice at magpuputi-puti po yung tubig. Ayan, at luto na siya agad-agad. <laughs> Ayan, ang lalaki, diba? Biglang laki ng mga glutinous at talagang malambot na malambot. Kaya, grabe guys, ang sarap ng recipe na to, try nyo. Talagang Kakaiba yung texture, nag, nag ano, um, tawag dito, nag-mix talaga yung uh, texture nung uh, glutinous rice at saka nung ating panghimagas na buko pandan. Grabe, ang sarap talaga. Binalik-balikan talaga ng mga anak ko at ng uh, buong angkan. Yan. <laughs> Ayan, naglagay tayo ng yelo sa ating lalagyan. At nilagay na po natin yung minix nating cream and milk. And then, naglagay po tayo ng gulaman. Yan. At naglagay po tayo dyan ng buko. Yan. Siyempre, lagyan natin ng, ano ba yan? Char. <laughs> Lagyan natin siyempre ng sago. Tsaka ng yan, ang paborito nating bilo-bilo. Yan. Oh. Diba? Ang sarap. Ang daming sangkap. I-mekas-mekas na natin yan mga palangga. Yun. Diba? Nang makita na natin ang itsura ng ating ginawa. Ang sarap guys. Talagang ang creamy. Saktong-sakto yung pagkakagawa. Hindi siya matamis na matamis dahil isang condense lang po ang nilagay ko. Yung Jersey buko pandan condense, yun lang po ang nilagay ko mga palangga. Pero kung gusto ninyo ng matamis talaga, idagdagan nyo na lang po ng condense. Nasa sa inyo po yun. Kasi kami po ay medyo naiiwas po kami sa sobrang matatamis. Ayan. Diba? Para healthy lang, hindi masyadong tumaas yung blood sugar. Yan mga palangga, ang ganda, ang sarap, ang creamy. Ayan. Try nyo na this recipe mga palangga dahil talagang hindi hindi kayo magsisisi. Sobrang sarap. Ayan, thank you so much po sa inyong panonood ng aking YouTube channel. Sana po nakapulot po kayo ng extra na recipe. Bye-bye!